<laughs> Sinuong na natin yung ulan mga boss. Andito na tayo sa may bandang Muntinlupa. Tingnan natin kung may baha dito banda sa may harap ng Pepsi. Alam ko, konting ulan dito bumabaha eh. Sana wala no. Bali umulan pala mga mag-iisang oras. Hindi naman siya ganun kalakas. Pero tuloy-tuloy. So yun. Ayun, ayan oh. Kita mo niyan mga boss. Baha nga, ayan oh. Eh, jet ski. Kita ba? Nako. Ayan oh. <laughs> Kaya, ayan oh. Alam niyo na may mga motor sa gilid eh. Talagang ang tawag doon, ano, hayop ang ugali. Hayop na klase ng tao. Pwede naman magdahan-dahan eh, kasi pagdating sa unahan, traffic din naman siya. Hindi porke mayaman ka, ganun na lang yung gagawin mo. Mamaya yung nakamotor na yun eh, mas mayaman pa pala sa'yo. Tapos nakamotor lang pala. Hahantong lang kayo sa away, mga ganong sitwasyon.